Hi guys, mga ka-good vibes, welcome back to the channel. Today, gusto ko lang mag-share ng isang real talk na siguradong makaka-relate tayong lahat. This is not just about self-love, it's about real, deep acceptance. May mga kakilala tayo, kagaya ni Medith, na kahit noon pa man sinasabi na nila, "Wala akong insecurity sa katawan ko, hindi ako naiinggit," hindi dahil sa feeling niya perfect siya. In fact, kabaliktaran, tanggap niya na may mga bagay siyang strengths at may mga bagay din siyang weaknesses, pero ang pinakaimportante, tanggap niya pareho. Minsan kasi, ang problema sa lipunan natin, pinipilit nating ipakita na okay tayo, na wala tayong kahinaan, na dapat laging best foot forward. Pero ang tunay na lakas, makikita mo sa taong kayang sabihin, "Oo, may kulang ako, tanggap ko yun at okay lang yun." Hindi tayo nanghihila ng kapwa, kundi masaya tayo para sa kanila, kung anuman meron sila. Dapat lagi nating tatandaan, hindi tayo narito para makipagkompetensya sa isa't isa. Hindi natin kailangang magpaligsahan kung sino ang may mas maraming biyaya, mas maganda o gwapo, mas magandang katawan, mas maraming pera, mas bonggang lifestyle, o mas maraming likes at followers, dahil sa totoo lang, walang katapusan ang kompetensyang yan. Kapag nakabase ang happiness mo sa kung sino ang nauuna, laging may mauuna pa rin sa'yo. Ang mahalaga, masaya ka sa kung anong meron ka, kontento ka. Hindi ibig sabihin na titigil ka na sa pangarap mo, pero habang tinatrabaho mo ang goals mo, hindi mo kinakalimutang pahalagahan kung nasaan ka ngayon, at higit sa lahat, natutuwa ka rin sa nararating ng iba. Yes, masaya ka para sa kanila, hindi ka naiinggit, hindi ka nagtatanong ng bakit sila meron, ako wala, kasi ang tanong dapat, anong meron ako na nagpapasaya sa akin ngayon? Ang dami sa atin ngayon ang akala, kapag marami kang pera, sikat ka, or perfect ang katawan mo, o marami kang blessings, mas magiging masaya ka. Pero ang totoo, ang tunay na yaman, yung kapayapaan sa loob mo, yung pagtanggap mo sa sarili mo, yung pagngiti mo kahit walang makeup, walang filter, walang bagong gamit, kasi buo ka, hindi dahil sa gamit mo, kundi dahil sa sarili mo. Kaya paalala lang, gaya ni Medith, matuto tayong tanggapin ang sarili natin, flaws and all, dahil doon nagsisimula ang tunay na confidence, hindi sa pagpapanggap, kundi sa katotohanang alam mo kung sino ka, at mahal mo ang sarili mo. At kung may kakilala kayong kailangan marinig to, share this video, malay mo, yun lang pala ang kailangan nila today para ma-realize na sapat sila. Thanks for watching, guys. Don't forget to like, comment, and subscribe for more real talks like this. Spread love, not competition. Hanggang sa muli.